Ganyan. Very good. Tinutulungan mo na si Mama sa gawaing bahay.
Opo. Uh-uh.
Galing. Oh, I like it.
But I like it though.
I'm happy because you are helping me. Galing ah. Oh, see, marunong ka na magbalat ng carrots. Tapos mamaya, yung patatas naman, balatan na yun, oh.
Uh-uh.
Pagkatapos ng carrots, yung patatas naman.
Kakainin ko na yung carrots.
Opo. Gusto mong kumain ng carrots? Yung crispy carrots?
Uh-uh.
O mamaya, pagkatapos mo balatan yan, kakain ka ng carrots.
Eh, kasi pa.
Pag nabalatan mo na dito, wag na dyan kasi makukuha na yung laman. Yung balat na ang tanggalin. Opo. Okay. Thank you for helping Mama.
Okay po.
Very good. Big boy ka na.
Opo. Tabi? Tabi? Bakit tabi yun?
Balat niyan, skin yan.